So ayan guys, for today's mini vlog. So dito pala kami sa area na nilalagyan namin ng computer. So schedule naman namin sa hapwa namin dito. So ayan, pumunta kami dito. So kinakount namin yung magkano yung kinikita sa isang buwan. So mas maganda pala tong mga ganitong negosyo kasi aabot to ng thirty to forty k ang isang buwan, depende yan sa ano, sa area na mas marami yung mga maglalaro. Ayan, so ang ginagawa namin yan, ayan. So nakakount kami, siniseparate namin yung tag piso o tag singko. So ayan, inuuna namin yung tag piso para hindi kami mahirapan sa pag, uh, pagka-count. So ayan na, binibilis-bilisan namin siya para mas madali. So maganda pala itong negosyo ng ganito kasi ano, malaki yung kita mo dito.
Mura kag tubol ato po. Paulo ko tubol. Hindi sa paulo. Ako kapila ba ko na kuan da kay katong abi na kong last na ba. Kung na-slide na mabugod niya. Last na nga agdanhan ba.
Sinilas ba? Yes.
Free rides din nila?
Kanang kuan man, kanang sa isa imong sinilas ba, mas slide ka. Di man ko siya ka.
So ayan guys, malapit na siya matatapos. So ang gagawin niyan, ilalagay na naman yan sa plastic. So kinakount na yan.
So ayan na guys, so malapit na matatapos. So kinakakount na yan. So yan pala ang kinikita yan. So nakikita yun, marami. Marami talaga yung ano dyan. So ayan na guys, so maraming maraming salamat sa inyo. So thanks for watching. So see you next mini vlog. So ipapakita ko pala yung ano na is computer na area na dito. So ayan na guys, ito pala yung computeran. So dito yung kinukuha yung mga pera na ano. So thanks for watching. Bye bye. Ingat po.